Hello guys! Andito na po yung padala ni Mami Yuhu. Fresh from Palawan.
Ayan, o, dalawang box, tatlong box.
Wow, thank you, Mami Yuhu, for this. We will make a video again. Deonna, open this is lobster and crabs. Mahulog ka.
Open natin.
Siyempre. Ano? Hello, guys! Yes, Philippine Airlines. Priority.
Grabe na.
Hello, ano kaya itong nasa styro?
Ate, ano, okay lang ba yung hindi ilagay sa ref? Yung may gata?
Ilagay po yan mamaya.
Ay, hindi. Pero ngayon, malamig naman yung ano, mami. <clears throat> Ah.
Naka-aircon naman.
Siguro ito yung... Tiya, ang tagal. Sino po bang nagbalot nito? Parang ayaw po ipakain. <laughs>
Ayaw pa buksan eh.
Ayaw pa buksan? I think may butas dito eh. Ano kaya ito?
Butas yan, hingahan nila.
What are you there? Hingahan yan. Parang may oxygen.
Karton pala ito nasa ibabaw.
Ayan, gipitin mo na lang.
Kala ko.
Sige.
Careful.
Ala, imbis na nagda-diet ako, hindi na ako nagdi-dinner. Mapapa-dinner tayo nito. Paano na lang yung ano, yung big event. Atiyan, dito tiyan. Ito, putulin mo to tiyan. <clears throat> Box to eh.
Oh.
Baka patay na to kasi
Ah, ibabawan lang ng karton.
babawan lang ng karton para hindi mabasag to. Ito pa tiyam. <clears throat> Wow. <clears throat> Ito pa tiyam.
Ano ba?
Hindi, ito lang sa ano, sa, itong sa takip kasi hindi ito mabubuksan mo eh pag, ito.
Katawan.
Ah, ito, putol-putol pa itong scotch tape na to.
<laughs> Saan naman ang dulo nito?
Hey, Jem! Dapat dito kayo nag-dinner. Kung ano man to. This is from Puerto Princesa, Palawan.
Putulin mo na lang. Yun naman pala eh. Ala, yan natin yan. Baka bumulaga sa atin yan. Ah! Crabs!
Alimango.
I see awake. Mommy Chi, it's alimango. Some of them are alive and still kicking.
Gumagalaw.
Pero nakatali ba ito maayos? Eh, tiyan, hindi nakatali yung isa.
Saan?
Ito, ito, ito.
Tali yan, oh.
Ah, ang kamay eh. Naka-fold lang.
Yan, oh. Eh, siyempre naka-fold talaga yan.
Patali.
Ah, naka-fold. Ayan.
Ayun, oh.
Oh, see? Lumabas ang kamay.
Nakatali yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh.
Diyan look.
Hindi nga nakatali. Tinan mo. Ah, nakatali nga.
Tali nga yan.
Pero baka maputol yung tali.
Buhay pa yan kasi nakulog.
Buhay pa lahat?
Nakulog naman.
Hello guys! Welcome to Manila!
Hindi na pwede yan hanginan. Kailangan nakasarado yan. Yung alimango.
Ah! Gumagalaw siya. Nana, look! Welcome to Manila, guys! Welcome to Manila. Ah! Oh my gosh, there's so many. How are you? How's your trip, guys?
Pa na ulit.
Takpan na ulit, okay? We'll go. Bye! Kasi we have to open two more boxes. Okay.
Kailangan niya nakasarado kasi yan para
<clears throat> Okay.
mahanginan.
Kasi meron naman siyang butas eh.
Oh.
Yeah. Deonna!
Hindi yung alimango talaga, Mami Che. Kakulong talaga yan. Na ano.
Dion, you want the crabs to play with your crabs?
Are you excited?
Ano kaya to?
Oh, where's your crab pala? I think that's the lobster. Or mangosteen. Kasi tatlo daw pinadala. Ay, feeling ko ito yung ano. Ito yung... Ah, ito yung lobster. Ah, ito yung mangosteen.
Too heavy.
Or I don't know.
Pagalitan tayo ni Ma'am Yu, pinabuksan na natin to.
Buksan talaga.
Sabi ni Ma'am Yu, hindi niya ako hinintay magbuksan.
Hindi, sabi ni Mami, buksan na daw natin para daw.
Bilin ko yan eh.
Oo, pasalubong niya kay Mami Chi. Kasi si Mami Chi po ay
Naglilihi.
naglilihi. Nagdadalang tae po siya. <laughs> Naintindihan mo ko? Deonna?
Opo.
Opo, galing ah. Eh, putulin mo na ito. Ah, ito nga yung lobster siguro.
Pag sure ha, pag ako tinuklaw nito.
Ah, baka banakon yan. <laughs>
Ah, lobster.
Lobster nga. Alam, Mami Chi, you can eat lobster na, Mami Chi.
Lobster to.
Oh my gosh, thank you so much, Mami Yuhu, for the lobster, crab, and mangosteen. Ayan na nga yung lobster, Atiyam. Okay, putol. Atiyam, eh. Kulot ako da.
Mangustin.
Ay, mangosteen?
Ah, lobster. Yan o.
Lobster, lumigalaw eh.
Yan o, mga kagat.
Open mo, open mo.
Ang sarap. Ayos.
Ah, Tiyam, ten, den, den, den. Lalakad na yun, di yun ah. Ay, grabe naman pagka-anuhan yan. Ay. Ah, inisa-isa nila pagkabalot.
Ah, Para hindi sila mag-away, hindi sila magkagulo.
Oo nga.
Yan, ano.
Di na, look at this one. Ay, patay na.
Buhay pa, oh. Buhay.
Buhay.
Oh.
Buhay.
Saan? Tiyam.
Sabi nga, hi! Oh.
Oy, ang cute mo naman. Welcome to Manila. Ten, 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 ten.
Mm. Oh, sayaw siya, sayaw.
Welcome to Manila! Tiyam!
<laughs> Ah, hindi na tuloy gumalaw.
Hi, welcome to
<laughs>
Iba talaga lobster dito, no?
Manila. Maliit pero may malaki. Eh, malaki. Oh, ito isa. Oh, malaki.
Malaking balot. <laughs>
Oh my gosh. Hindi ba yung nangangagat, lobster?
Nangagat.
Ah, nga siyempre.
Asan mang kagat niyan?
Sipit. May sipit yan, ayun, maliit, oh. Pero masakit yan.
Yan, masakit yan, Ate Yam.
Ganda.
Naku, mag-away yung dalawa, Ate Yam. Yan, malaki yan. Yun, oh. Oh, madami nga. Oh my gosh. Oh my gosh, ang dami pa niyan.
Ang laki na isa, oh.
Pagkapangpangin mo, tapos <laughs>
Pagkapangin na, tapos sana na naman, nay. Ba't niyo pinaglalaruan yung pagkain? Wala, mag-away na, Tiyam. Tararararan. Okay. It's away time.
You wanna hold, Yona?
So, malamang sa malamang, ito yung mangustin. Ito.
Tapos siya, oh.
Hala, okay na yan, Tiyam. Yan na lang ang ano natin. Ilan ba yung nagalabas?
Pero kailangan lutuin yan, sisira.
Lituin lahat. Kasi masisira na. Di ba kagaya ng dati itong ginawa, Tiyam? Ano lang yung pinagawa ni Mami Yunon?
ilagay lang sa freezer. Aray.
Pakuluan.
Oo, pakulo lang.
Pakuluan lang. Pakuluan lang.
Oh, thank you, Palawan, Puerto Princesa.
Lalagyan lang ng asin yung tubig.
Sayaw!
Sayaw, tananananan, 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 tanananan.
May kamatis tayo, di ba?
Pinagluloko na.
Oo, marami din kamatis. Ito. How are you there, guys?
Masarap sa suka yan.
Wala, uy.
Pinagluloko niya yung lobster.
O kaya yung ano.
Ano na eh?
Yan yung mangustin.
Mangustin, balot na balot rin eh. Takot pa siguro kunan sa eroplano.
Wow. Yay, mangosteen!
Ay, maliliit.
Yahoo! O, tikman mo, Atiyam, kung matamis. Ang puti mo, Atiyam, mo sa video.
Ay, hinog. Hinog na lahat.
Hello. Oy, wag kang lumayo-layo dyan at...
Paano malalaman tiya na hinog na lahat?
Malambot na eh.
Hello.
Malambot na siya, Mami Che.
Thank you, Mami Yuhu. For the pasalubong, fresh from Puerto Princesa via Philippine Airlines. Okay, lutuin na namin to. Bye, guys. Kumakain na po siya ng mangosteen. <laughs> Huli ka, balbon. <laughs>
Pero hindi kulong.
Yung isa naman kumakain ng butong pakwan. Ala! Nag-away silang dalawa.
Hindi, umutot lang.
Ay, hindi. Yung crabs. The crabs are calling daw kasi. Sabi nila, why us are still here?
Masim.
Hala, tumain na.
Saan?
You know? Ang dami namin. Mga ilan ba to sila? 1, 2, 3, 2, 4, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pala siya.
Maabutan pa yan nila Lian.
Oh, maabot na po ito nila Mami Yuhu. Okay, bye guys. Thanks for watching. Luto na kami. Tsereng! Luto na siya. Luto na siya. Ang dami. Wow, luto na siya. So, na-prank pala tayo kanina, no? Kasi ang dalawang balot pala nung lobster, akala namin lobster.
Nasa iba, yung
Bote pala ng Coke na may ice para maglamig pa din. So syempre, hindi naman iuubos namin to. So, ilalagay to sa freezer and then we'll see kung anong gagawing recipe tomorrow, tama? But look at the meat. It's eating time, Ate Yam! Ayan. O, diba? Kainan na. Okay. Naku, may chapwera yung tinolang isda. Oh my gosh, look at the taba.
Bakit? Yung mga bata, hindi man yan magkain ng
Ay, oo nga pala, yung mga bata pala. Okay, guys. Eating time, guys. Uy, lumiit siya. Sarap. Bye! Bye, guys! Kainan na. Okay, bye.